Ayan. Baba oh. Effect. Yo, what's up mga kagiliw? Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. At ngayon meron na naman tayong panibagong vlog. Ayan, at ang inyong pong lingkod ay naimbitahan ng ating mga kaibigan na mag-overnight sa tabing dagat. At ito po mga kagiliw yung ating tent. Ayan po yung ating gamit. At sila po mga kagiliw, eh nandoon na po, nauna na po sila. At ngayon papunta na po tayo doon. Ayan, samahan niyo po ako mga kagiliw. Alright. Ayan po mga kagiliw, at dumaan po tayo dito sa Carrefour Market, at bibili po tayo ng maiihaw natin. Ayan. Tingin tayo dito mga kagiliw. Pang-ihaw, pang-ihaw. Ayan. Manok.
约克，
Liempo.
约克哦，对啊，
Ito liempo nila. 99 isa.
平常应该比较多金。
Tilapia. Tilapia mga kagiliw. 65. Ayan. Sa mga nagsasabing hindi daw po ba kinakain ng mga Taiwanese yung tilapia dito. At ang tawag dito, peste daw po ba sa ilog yung tilapia? Ayan po mga kagiliw. Ayan, 65 po. 65 ang presyo niya. Ayan. 65, bali mga abot ng mga 110 sa peso po. Isang tilapia. So, hanap tayo ng liempo. Tayo makita ang liempo. Liempo na ba to? Nakakuha siya. Ito, marinated na. Liempo, marinated na mga kagiliw. 159. 159 isa.
105 isang pack. Kuha tayong dalawa. Kunin na rin natin itong one. Marinated na. Ayan, liempo. Tapos kuha rin tayo nito mga kagiliw. Railway spare rib. Marinated na rin siya. Ayan. Expiration niya ay November 21 pa. Ayan. Try natin. Ayan, malinis na yan. Tinda mga bro. Ayan, at magbabayad na po tayo mga kagiliw. Ayan, meron pa pala tinda dito. Ayan o.
扫描商品条码，并将商品放置于称台上。
帮我带一次。没有。干嘛呀？谢谢。Mamaya natin kunin to. Madam, naka-vlog ako. <laughs> Naka-vlog ako. Ayan po mga kagiliw. Hi, hi naman sa vlog ko. <laughs> Ayan, coordinator po namin.
哎，
Hey, 老板, eh?
你怎么什么老板？
<laughs>
你为什么穿那么厚？我没有。
你没有？
嘿，这个。
<laughs> Giliw.
哎，我好像看过你，
Hi.
我有看过你是吗？有吗？
有吗？
有吗？
我不知道哎。
我也不知道啊。
<laughs> 那，
你带什么东西？ Barbecue。
嗯，bless
Ginatungan na naman niya eh.
Fish 啊，fish 吗？
Magkano na yan?
一样这个，一样那个，嗯嗯，对，啊啊， <laughs>
哦，一样一样。啊，那嗷嗷啊，嗷嗷不行，不好。
Oh, yun, may bonfire oh. Ayun po mga kagiliw, mga tent nila. 1, 2, 3, 4, 5.
5 5 5 2 2 游泳，不，那个灯光哦，太刺眼了。
Lima. Ah. <laughs> Nasusunod daw siya.
谁？那谁？菲律宾？
Hey, Pilipina.
来，菲律宾朋友，还有，还有，
Oo. Oo.
你好，他看不到我。
Oo. <laughs> Puta din. Makasamahan niyo ba to?
Hindi.
<laughs> Wala ko sa...
Tambayan kami dito.
Ah.
你哪里？
Walang tao dun eh.
Naghahanap daw ng mga asawa.
Ha?
哪里上班？
Naghahanap ng mga asawa.
Ay, ari po. Ari.
Ayun nga eh.
Lahat nga kami may anak eh.
Sinabi niya, apat na daw anak niya. Hindi na pwede eh.
<laughs> 啊，不是啊，不是不是。
她是你老婆吗？不是。
哪一个？
Hinawakan mo kasi
啊？
你老婆呢？
ako eh.
哪一个？
哦耶，哦好，老婆。
Sexy 那一个？
Baka tanungin ka kung ilang anak.
<laughs>
Ilan yung sabi mo kanina?
Tatlo.
Tatlo.
难怪，难怪，
你的baby 四个哎。
Kala ko mga kasama nyo eh. Ay, may bantay naman pala kayo eh. Hi. Say hi.
Walang kwenta yung bantay namin, duwag.
<laughs> Ano pa, isa pa.
我 很先进哎，这灯光
Say hi.
Bes nanghuli kami kanina.
对。
Nang?
Nang ano yun.
他应该是在跟 他朋友。
Tignan mo.
Nasaan?
Nanghuli kami. Daig pa.
在菲律宾，你在菲律宾？
Yes, ah, Pilipina.
哦，菲律宾，不是，我说朋友，耶，哦，菲律宾呢，我朋友给我的，in the barbecue，耶，哦，in the Taiwan，
Tayo. <laughs> Uy! Oh! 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 Ay! Mamahalin to!
Oo.
Eh.
台湾的那个
Taiwan kwek kwek ah.
Ito ka hupo.
螃蟹，哎，
Barbecue ah.
Ito.
你 barbecue OK，
Mga
Okay, sana
那个贵呢，
lasing sila.
kasama ba?
Kwek kwek, ito eh, ito ah.
这个贵，螃蟹了，
Mamahalin to, bes.
Ha?
我朋友
Mahal to.
Mahal yan?
给我。
Oh, seasonal yan. Sino nakakuha niyan?
Mahal daw pala yan eh.
Bigay niya ang kapatid niya. Ay, oo nga
Ah.
Bigay niyan.
pala, dapat niluto na natin, no?
Seasonal to, magmahal to?
那barbecue 呢？
Ah.
OK 呢，那叫毛
Mahal yan.
Ito, lagyan lang natin ng asin.
蟹，你的毛蟹，
Oo. Wala na kami ano eh.
Ah, mouse.
哎
Kala ko manguhuli ka ngayon eh.
<laughs> Ayan po mga kagiliw, at ito po yung spot ko na pinangunguhanan ng alimasag. Yan po tabing dagat mga kagiliw. At sila po ay puro babae, kaya tayo ay sinamahan po natin para may lalaki dito. Ayan, at may mga Taiwanese dito, lasing. Ayan. Yun po mga kagiliw, at nagpapabaga na po tayo dito. Ayan, at meron din sila ditong liempo at saka tilapia.
，OK 了，猪肉鱼，你的香肠，
At ito yung binili natin. So, ito muna yung ating iihawin. So natimplahan na po ito mga kagiliw. Ayan.
耶，
Ayan, lagyan natin dito. Ayun oh. Alright.
慢慢慢慢，没关系。
Apak ng liempo.
No，
Ayan.
改赛了嘿。
Ayan. Ayan oh.
Hindi. Ayan.
Kagili ito.
Giliw.
Luto mo na lahat.
Po mga kagiliw, at sina Best Apple na daw po si Dudoy ang mag-iihaw at tayo po ay tatayo natin yung ating tent. Ayan. Tatayo muna natin to. Ayan. Para maganda dito. Ayan, dito tayo sa dulo. Ayan, dito tayo sa bandang gawin dito mga kagiliw. Ayan, may space pa naman dito.
老老。
Ayan po mga kagiliw, yung coordinator namin. Ayan.
Hi!
Madam Lynn.
Ito, salmon. Here is our sinigang na salmon.
Wow.
And then this one is
<laughs> Ano tawag yan?
munggo.
Oh, bigla nagtagal.
Munggo.
<laughs>
<laughs> Iniisip ko, OMG, what's this?
Lagyan mo ng accent, lagyan mo ng accent.
Oh, here, munggo with, ano nga tong tawag dito sa, ano nga to?
Talbos ng
Hindi ko alam kung alugbati, you know?
alugbati.
Yeah.
Oh.
Here is alugbati with maraming taba.
<laughs>
Yeah, right. And with the fish.
有唱歌，上礼拜。哦，好了。
Siyempre yung handa namin sa gathering, sana patuloy lang na maging okay kami, good health and more blessing na lang. Amen. And safe kami
Amen.
Amen. Thank you.
palagi. Kain na. Kain.
感应，感应
Kain.
Kain.
对。
的吃饭，
Kain.
对。
对对对。
我知道。感应。哦，我就走错。
Ayan po mga kagiliw. Ayan po mga kagiliw at tulugan na po. Ayan, matutulog na tayo dito. Ay, ang lawak ng bed natin, oh. Ang lawak pala ng ating tent. Ayan, kasya dito isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Ayan po mga kagiliw, good night po sa ating lahat. Oh. Morning, morning.
没关系，慢慢过下雨。
Good morning. Good morning. Good morning. Uy. <laughs> Ah. Good morning po, ma'am. Magluluto.
Dilis.
Dilis. Good morning, good morning.
Morning!
Good morning. Ayan mga kagiliw. At high tide na uli po. Tapos doon yung mga nagkakamping. Tingnan natin yung mga ito. May mga nagkakamping na dito. Ayan. Ang ganda ng kapaligiran mga kagiliw. Uy. Ay, may mga Taiwanese. Namumulot sila ng mga basura. Meron sila activity. Ayan o. Camper van. So ito yung kagabi. Ayan o. One lang siya. Maliit lang na truck. Ito, van naman siya. Kasi ito dalawa, ang laki. Ang laki mga kagiliw. May mga parating pa. Haba oh. Iveco. Ayan, meron siyang extension na tent. Ayan oh. Dalawa eh, magkamukha oh. Kapatid. Kamukha sila oh. Wow. Mga nakashock din. Ang laki ng mga camper van nila mga kagiliw. Ayan. Ayan, tingnan natin yung likod. Ganyan lang. Mas magaganda yung kay Kwan. Mas maganda yung kay Jiong. Ayan, mga kagiliw. Ang breakfast namin.
Kahit namin sa special guest team namin sa'yo. Wow.
<laughs>
Kulang pa? Bato?
Meron ditong fried rice. Ano yan?
Wala pa ba?
Diyan mo lagay
Ano yan? Ay, Kwan, tawag sardinas, tsaka spam dilis.
Start.
Meron ka na din?
Pero init ba ito? Bakit parang namula?
May plato ka na?
Di ba?
Yun po mga kagiliw, at katatapos lang namin mag-almusal at ngayon ay magluluto naman po tayo ng pansit bato. Ayan, ito po yung ating ayan, pansit bato. Ayan, naimbitahan tayo ni Madam na magluto ng pansit bato. Ayan. At ito po yung ating mga gagamitin sangkap. Ayan, meron po tayo diyang carrots, sibuyas, bawang, repolyo, at ito po yung ating karne. So ito po mga kagiliw yung barbecue namin kagabi. Ayan. So isasahog na din po natin to. At sayang naman po. Ayan. Tapos yan. Tapos dito po mga kagiliw, papainit tayo ng mantika. Ayan, painit tayo ng kawali. Tapos lagyan natin ng mantika. Ayan. Yan po mga kagiliw, at umpisa na po natin maggisa. Ayan, gisa na natin yung ating bawang.
Ano, ang hiningan ko ng laki ba? Magbakal ay sa kutsara.
Magluluto tayo ng pansit bato.
Brato ba kutsara?
Alright. Ayan.
Bastong mo.
Ayan. Sunod na rin po natin yung ating sibuyas.
Tayo ng ugat. Doon. Saan?
Ay, bakit? Nakakagapang mo yan.
Hindi. Di pa kami tumatampisaw. Wala, hindi naman kami buhangin, wala pa.
Ayan.
Buhangin siya, pero wala pang bato sa ilalim. Wala din buhangin sa ilalim.
Ang bango.
Ang galing maganda yun, no? Pinapasunog mo talaga.
Ayan po mga kagiliw, at lalagay na po natin yung ating karne. So ito muna po yung unahin natin. Dahil ito kagabi ay na-barbecue na natin. Ayan. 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 Ayan, oh. Ayan. At ayan po. Salamat po kay Madam Lynn. <laughs> Madam. Ayan, pinagkakamera niya tayo. Alright. Sangkutsa muna natin to.
Ayan, tapos maglalagay na po tayo dito ng paminta. Pamintang durog po mga kagiliw. Ilagay na po natin. Lahat na natin. Maglalagay din po tayo ng toyo. Ayan.
Sila? Sila.
Ayan.
Anong panahon? No?
Ayan po. Haluin lang natin.
Wala
Ayan. Ayan mga kagiliw.
Ano?
Tapos lagyan po natin ng tubig. Buhos natin tubig. Ayan.
Mas kamay kasi sa mga bago, hindi naman kita kita. Di ba, real init?
Ayan po mga kagiliw, at lulutuin lang po natin yung karne bago po natin ilagay yung pansit bato. Ayan, pakukuluan lang natin yan. Yun. Tapos ating pong takluban.
Ang camping
<clears throat> Ayan na po mga kagiliw.
kalaha.
Lagyan natin dito.
Kano baka kung ano, for pila ka person?
Ayan, check natin. Ayan.
For 2 to 3 person lang kami.
Ayan.
Ang iya nga do kalaha.
Malambot na po yung karne.
Nagkasabaw-sabaw.
At tayo po ay magdadagdag dito ng konting tubig.
Ay,
Ayan, dagdagan pa natin ng tubig.
kaya naglantaw na ko lang siguro bakal ko tani para balawin.
Ayan. Tapos po maglalagay na tayo dito ng oyster sauce. Ayan.
Ay,
Tansya-tansya lang po yung mga kagiliw.
ora na tao sila na.
Ayan. Ayan, at hayaan lang natin pong kumulo yan mga kagiliw. Ayan, takpan muna natin ng konti. Ayan. Ayan po mga kagiliw, at kumukulo na po at ilalagay na po natin yung pansit bato. Ayan. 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 Ayan po mga kagiliw, at sa punto to ilalagay natin yung ating carrots. Ayan. Tapos ating pong haluin. Ayun oh.
Te, naubos baligya mo?
Oo. Hindi, meron pa. Gamay lang ginatag ko.
Ayan po. Tapos ilalagay natin yung ating repolyo. Kamayin natin. Ayan.
Hindi ra ano,
Ayun oh.
Lahat na, ano, pagkuhan nyo?
Yan po mga kagiliw, kain po tayo. Ayan yung ating pansit.
Bigyan ko po kayo ng trivia. Kaya ito, pansit bato kasi nandito ho kami sa may batuhan.
Batuhan. <laughs> Kailangan sa batuhan kayo makain. Ayan po mga kagiliw. Kain po.
Nakisabay din sa mga tropa. Sarap. Guys, sa ofw ng Chengwa. Kaya,
Di ba kanya bunso? Sali. Ang ganda ng kapaligiran mga kagiliw. Uy.